Ito lang, kung mapunta na tayo sa Pilipinas.
Oo.
Ito lang, madalas ko lang tinatanong to dun sa mga naging guest ko rin na medyo ano sa politics eh.
Hmm.
Kung ikaw ang magiging presidente, <laughs> anong unang-una mong isasabatas o babaguhing batas or ipapatupad?
Mm. Ang hirap nun kasi parang multifaceted problem yung siyempre yung dini-deal natin sa Pilipinas. Pero for me, kung ano, yung magre-revise ako ng lots, maraming ano, labor sector items. Kasi feel ko talaga sa heart ng sa mga problema ng Pilipinas, aside from ano yun, yung parang yung societal problems natin, etc. Feel ko nagsi-stem yun a lot sa work, sa workplace. Kagaya ng mga benefits na binibigay sa workers, sa mga ano, laborers, lalo na yung mga manual laborers natin, yung mga nandun sa pabrika at sa factory, parang to give them more benefits.
Mm. Oo.
Kasi feel ko parang sila na yung papatakbo ng economy. And syempre, yung mahirap dun, hindi lang ako dapat yung nagdidikta, pero yung kinakausap ko yung mga labor forces and labor markets. For me, yun yung importante.
Hmm. Hindi, at saka sa akin, ang feeling ko lang din importante diyan, hindi lang na labor, yung labor, yung kayo, yung DOLE, tapos yung mga laborers, napaka-importante rin na yun din, yung parang sabi mo yung triangle.
Mm. Mm.
Pati sila businessmen din. Kasi yun din yung para sa akin na kailangan din tignan ng mambabatas yung part nila businessmen para magkaroon ng synergy.
Oo. Mm.
Kasi magkakaroon ng compromise dyan ako sa nakita ko naman, yung mga negosyante, may mapuso rin naman yung mga yan.
Mm. Mm.
Kailangan lang talagang yung win-win situation sa lahat. Oo.
Yun yung naman yung pinaka-ideal talaga. Kaya parang for me, yung titingnan ko muna yung labors, kung paano ko i-change yun, hindi ko alam, di ako ganun ka-expert para doon.
Mm. Mm.
Pero kasi ayoko yung idea na personally, pa medyo baka hot take nga to, yung parang idea na ilalagay lang tatlong pera sa education.
Mm.
Oo, importante yun. Pero feel ko kasi yung problema sa education na overinflate na siya ng maraming tao na parang yun yung magic bullet para isolve yung lahat ng problems natin.
Mm.
And feel ko hindi yun eh. Parang lalo na sa case ng elections, yung ganun, parang dapat mas educated lang yung populace, yung ganun. Parang sabi ko, ang hirap naman yung sabihin kung iniisip ng populace kung ano, paano nila papakainin yung sarili nila at the end of the day.
Mm.
Kaya parang yung heart ng education is like parang yun nga, parang pambolster lang. Hindi yun enough eh. Parang oo, parang it will help a lot lalo na sa parang R&D sector and ano, pabatas natin. Pero pag ayos lang yung basic living conditions ng tao, I feel like yun yung pinaka-baseline na kailangan ayusin muna before anything.
Core, oo.
Kasi yun nga, education, oo, marami kang alam, pero at the end of the day, magagawa mo ba yung gusto mong isagawa sa utak mo?
Mm. Eh kung hindi naman gano'n ka-accessible dahil mag-survive pa lang mahirap na eh.
Mm. Oo, kaya parang yun nga eh, parang basic needs muna talaga yung pinakauna.
Ako naman kung naano ko diyan, wala rin akong masagot kasi ang hirap talaga.
Oo, pero
<laughs> Hindi, pero ang ano ko kasi, ako bilang medyo alam ko naman yung nangyayari diyan, yung corruption.
mm.
Yan kasi parang diyan iikot lahat-lahat kasi parang Yan yung nakaka-bad trip na cycle natin.
Mm.
Kasi kunyari, ganito yan. Ako, bilang nasa business world naman ako, wala akong kilala na businessman na talagang isa sa taxes, yung pinakatamang tax ang binabayaran. Kasi nga, sa totoo lang, pag kinumpit mo na kung susundin mo lang lahat, lugi ka pa. Pagka binayad mo ng tama. Pero, I mean, ganun talaga. I mean, pero ako, hindi kami ganun. I mean, hindi ganun ng, ano, pero kita mong sobrang normal nun. Tapos, di ba, kumbaga, majority ng businessmen and companies, hindi nagbabayad ng pinakatamang tax. Tapos, kasi ang rason nila is, kokorapin lang din naman. Kasi alam mo naman na majority dyan, alam mo pag nasa government, imposibleng hindi nangongorap ng, I mean, meron. Pero yung alam mong ang trabaho eh councilor, tapos ano, tapos ang yayaman nila eh, hindi naman, ang lit-lit lang na sahod ng councilor at saka mayor at saka ng presidente nga 250,000 lang alam ko eh. Tapos mayor 100,000 lang. Eh yung mga buhay ng mga, so alam mo talaga kinokorap. So parang isipin mo yung hindi na nga nababayaran ng tama. So yung natatanggap na pondo ng buong Pilipinas is kulang na. Hindi na yung tama. Tapos 30% to 50% pa doon, kokorapin. Ganun talaga eh. I mean, ang style lang naman ng mga politician, kuha project. Yung project na to, popondohan ko. O, pero dun sa usapan mo ng contractor, ang tunay na value lang ng project, 1 million lang. Pero ang ireresibo nyo, 1.5 million. Yung 500,000 sa inyo yun. So isipin mo yun, na yung cycle na, kunyari, ang pinaka natanggap na lang ng government, ng BIR, is mga 50% na lang ng dapat tax. Tapos sa 50%, yung 30% to 50% pa ng 50%, kokorapin pa. So parang lumalabas, nasa 20, 30 to 25% na lang yung talagang umiikot na pera sa gobyerno natin na ginagamit talaga sa tunay na dapat paggamitan. So pag inisip mo yun, kulang na kulang yun. Like 25% na lang ng dapat na tax, yun lang yung, eh, paano ka nga ba naman magbabayad ng tamang teacher? Paano ka magbabayad ng, paano mo aanuhin yung labor code nyo ng ano, eh kung, kaya parang, tapos yun, hindi ko rin masagot yun. Like,
Oo. Kaya yun nga sa akin, parang kahit, ayun nga, ako rin naman, hindi ko naman nineglect yung corruption. Pero yun nga, parang yun yung best for me na parang focusing on basic necessities, I think parang will help a lot lang. Pero yun nga, tama ka nga rin. Ganun nga. Kwento nga sa akin nung isa kong kaibigan dati na nag-work sa, ano yun, sa, ano yun? Sa Sangguniang Kabataan. Parang
SK. Oh, ay, Diyos ko, doon pa lang, breeding ground ng mga corrupt yan eh.
parang nagse-send, parang nagpapagawa sila ng mga ano yun? Na ng mga project nga. Tawag nila doon yung ano, yung magkano daw yung SOP nila. Eh di ba yung ibig sabihin ng normal meaning ng SOP, Standard Operating Procedure. Para sa kanila yung kickback, SOP na yun.
SOP ano?
Oo, parang ganoon ka-ingrained na yung corruption kasi parang and wala namang magagawa doon yung kaibigan ko kasi parang wala eh. Parang kung hindi niya yun gawin, oh, hindi, wala kang project o hindi ka susuportahan at mahirapan ka lang.
Oo. Wala kang project.
Kaya parang ang hirap kasi sobrang ingrained na sa usapan nila na parang oo.
Business na lang sa perspective nila yung parang oo.
Kaya nga importante rin sa kanya yung labor codes kasi pati sa government official, parang baka kulang nga sa kanila yung nila, 'di ba?
Yung sahod nila, kaya ganun din, oo.
Parang oo, 'di ba? Parang kung i-adjust mo lahat yun baka, 'di ba, makatulong rin naman yun para less entitled isipin nila mag-corrupt sila dahil enough naman kumita naman sila ng extra, 'di ba?
Kumikita naman sila, oo.
Kaya parang feel ko something with labor parang sobrang importante. Kung paano, hindi ko lang alam paano, hindi ako na oo.
Totoo yan, medyo kasi lagi ko rin ano yun eh, parang kaya ako na ano yung tanong na yan kasi madalas tayong lahat, tayong Pinoy, ako bilang critical, ang dami kong reklamo sa Pilipinas.
Mm. Mm.
Ang dami, dami reklamo sa Pilipinas, basta. Pero kung ikaw kaya nandyan, anong gagawin mo? Masusolusyonan mo ba? Parang ayun din, tas di ko lagi ko na masagot, hindi naman din.
Mm. Mm, mm.
Wala lang, kaya parang nakaka...
Oo.